Ang topic natin ngayon ay nirequest ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Dong Villarin at ang kanyang request ay ang pagkumpara ng mga battle tank at armor personnel carrier ng Indonesia at ang Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ngayon, unahin natin ang battle tank ng Indonesian Army. Ang Indonesian Army ay mayroong 109 na units na Leopard 2, isa itong main battle tank na galing sa bansang Germany. At mayroon pa ang Indonesian Army na 180 na units na Harimau medium tank na galing sa Turkey at sa kanila mismo rin na silang gumagawa sa Indonesia. At ang Indonesian Army ay mayroon pang 90 na units na FB-101 Scorpion light tanks na galing sa US. At mayroon pa ang Indonesian Army na 120 na AMX-13 light tank na gawa sa France at sa Netherlands. At mayroon pa ang Indonesian Army na 173 Stuart light tanks na gawa sa Netherlands. At ang Indonesian Army ay mayroon 50 na units na Marder Infantry Fighting Vehicles na galing sa Germany. At ang Indonesian Army ay mayroon pang 155 na M113 Armored Personnel Carrier na gawa sa Belgium at Italy. At mayroon pa ang Indonesian Army na 40 na units na Alvis Stormer, isa itong armored personnel carrier na galing sa UK. At mayroon pa ang Indonesian Army na 175 units na AMX BCI Armored Personnel Carrier na galing sa France at Italy. At mayroon din ang Indonesian Army na 26 unit na Pandur 2 AFB o Armored Fighting Vehicle na galing sa Czech Republic at Austria.
At mayroon pa ang Indonesian Army na 426 unit na Pindad Hanwha Armor Personnel Carrier ito na sila mismo ang gumawa sa Indonesia. Ang galing ng Indonesia, sila mismo ang gumawa sa kanilang armor personnel carrier. At mayroon pa ang Indonesian Army na 22 na units na Hanwha Tarantula. Isa itong amphibious support vehicles na gawa sa South Korea. At mayroon pa ang Indonesian Army na 50 units na W2551 Armor Personnel Carrier na galing sa China. At mayroon pa ang Indonesian Army na 66 na unit na Alvis Saracen Armor Personnel Carrier na galing sa UK. At mayroon pa ang Indonesian Army na vehicles na tinatawag na Avinet Blinde Armor Personnel Carrier na galing sa France. At mayroon pa ang Indonesian Army na 56 unit na Cadillac Gauge Commando na galing sa US. At mayroon pa ang Indonesian Army na 85 units na BTR-4 Armor Personnel Carrier na galing sa Russia. At mayroon pa ang Indonesian Army na dalawang units na Cossack Armor Personnel Carrier na galing sa Ukraine. At mayroon pa ang Indonesian Army na 14 na units na Pindad Barat F3V na sila mismo ang gumawa sa Indonesia. Ngayon, punta naman tayo sa Pilipinas. Ang Philippine Army ay mayroong 18 na Sabra Ascod 2 na gawa ng Israel Elbit at Spain at ito ay mga light tank. At mayroon pa ang Philippine Army na 10 unit na Sabra Bandor 8x8 gawa ng Israel at Czech Republic at ito ay mga tank destroyer. At mayroon pa ang Philippine Army na 18 na units na FMC M113A2 at FSB M113A1 or Fire Support Vehicles at gawa ito ng US at Israel. At ang Philippine Army ay mayroon pang 51 na units na FMC A1FB or Infantry Fighting Vehicles na gawa rin ng US. At ang dalawang model na ito ay ang AIFB 25 na may 38 na units at ang PIFB 12.7 na may 30 na units. At medyo luma na ang mga ito dahil idineliver pa ito noong 1979 sa panahon ni President Marcos at hanggang ngayon ay ginagamit pa. Alam naman natin ang mga Pinoy ay magagaling ng mga mekaniko. Pag nasira ito at walang makikita na pyesa dahil sa kalumaan ay bibili lang sila doon sa Banawe at lalagyan lang ito ng pyesa ng multicab at yon tatakbo na.
At ang Philippine Army ay may apat na units na FMC, ang M113 IFV or Infantry Fighting Vehicles na gawa pa rin sa US at Israel. At ganun din, luma pa rin ito dahil nideliver ito noong 1980. At ang Philippine Army ay may anim na FNSS ACV-15 na isang armored personnel carrier at ito'y gawa ng Turkey at mas bago ito dahil na-deliver lang ito noong 2010. At ang Philippine Army ay mayroon pang FMC M113 na galing din sa US at ito ang M113A1 na may 50 na units at ang M113A2 na may 140 na units at ang M113A2 na may 6 na units at ang M1125A2 na may 20 na units. At lahat ng mga ito ay mga luma na at na-deliver noong 1967, 1976, 1978 at 1980 sa pamamagitan ng US Excess Defense Treaty. O ibig sabihin, ito ay dinodonate lamang ng US. At ang Philippine Army ay mayroon pang 28 na units na Iveco Gurani APC or Armored Personnel Carrier na galing sa Brazil. Ito ay bagong-bago. At ang Philippine Army ay mayroon pang 130 na units na GKN FS-100 Zimba na galing sa UK. Isa itong armored personnel carrier na deliver noong 1993 at 1997. At ang Philippine Army ay mayroong 130 na units na Cadillac Gauge Commando 4x4 Armored Personnel Carrier na galing din sa US at na-deliver ito noong 1975, luma na ito. At ang mga Philippine Army ay mayroon pang isang unit na GDLS Ascod na gawa ng Spain at Israel. Ito ay isang command control vehicles at bago rin ito. At ang Philippine Army ay may isa pang unit na GDALS Ascod ERB or Armor Recovery Vehicles na gawa pa rin ng Spain at Israel. Bago rin ang mga ito dahil kasama ito sa Sabra Light Tank System. At ang Philippine Army ay may 11 na units na AIFV o RRV Armor Recovery Vehicles na gawa pa rin ng Israel at Spain. Pero hindi natin isinama ang iba pang combat engineering vehicles at mga tactical vehicles. Ang isinama lang natin ay ang mga tangke at mga armor personnel carrier dahil ito ang mga ginagamit pag may giyera. At ang Indonesian Army ay may total na 1,700 na battle tank at armor personnel carrier.
Sa totoo lang, mas mayaman pa ang Pilipinas sa Indonesia noon, noong dekada 90, pero ngayon naiwanan na tayo ng Indonesia dahil mayaman ang Indonesia ngayon in terms of economy and military. Ang economy ng Indonesia ay isa sa pinakamalakas sa Southeast Asian nation at sumabay din ang kanilang armed forces. Ang mga tangke ng Indonesian Army ay sobrang napakarami, habang ang tangke ng Pilipinas ay kakaunti lang ang mga bago, at kahit ipunin pa lahat ng mga tangke ng tubig at gasol, hindi pa rin natin kayang tapatan ang Indonesia. Sana sa susunod na mga henerasyon, kung sino mang maging leader sa bansa, malay natin ay magkaroon din ng ganito ang Pilipinas. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ating mga kaibigan gaya ng MKTV, ni Ryan Calzado at ni si Kane Marlon. Hanggang sa susunod, maraming salamat.